So mga kapatid, mga kaibigan, mga followers, ah, uh, tuturuan ko kayo kung paano magpaikot ng baston. So huwag niyo pong sanayin na kapag humahawak kayo ng isang baston, eh, laging maluwag. So, pag pinalo kayo, bibitawan niyo yung baston. So, tuturo ko sa inyo yung tamang paghawak. So, dito, nakalock yung kamay. So, ganito lang ho ang tamang pagpaikot ng baston. So, one, dandahan lang muna. One, two, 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 one. Yan. Yan, paghawak ng baston. So, wag ho ganito ha. O, yan. Kasi nabibitawan yan. Kailangan, naka-close. Yan ang paghawak ng baston. So, may nagtatanong sa akin kung paano maghawak ng baston. Kasi nakita niya para maluwag. So, pinapakita ko lang yung tamang process ng paghawak ng baston. Yan. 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 Ayan o. One, two, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two. Ayan o. One, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two. So, pag pumapalo kayo ng arnis, so hindi po dito ang patama, sa gitna. Dito sa dulo, pagpatama. Yan.
Kaya?
Five,
Kaya? Kaya na kaya?
six,
Kaya.
seven, eight, tuhod, kabila, tuhod, nine, tusok sa mata, kabila, tusok, ikot.
Yung footwork. Ah. Para tanda nila.
Tayo ha, kung may footwork na, hindi na steady lang. One,
One, okay.
thrust, kabila.